Hello guys! Magandang buhay! So for today's video ay maaga nga po pala kaming gumayak at gumising nitong aking asawa kasi nga po nakaschedule dahil wala namang masyadong pag pagkakaabalahan ay pupunta nga po, pumunta nga po pala kami dito sa may sementeryo para nga po pala maglinis nitong puntod ng kanyang mga magulang at kanyang kapatid. Dahil na rin po hindi kami gano'n nakakapunta dito dahil nga po ay busy, dahil doon nga po kami nag-i-stay na halos sa school. Ayan nga po napakadawag kasi dati po nakakadaan-daan kami dito nung hindi pa nga po ako nagtuturo. Eh, so ayan po medyo natagalan yung pagbalik namin dito kaya ayan napakadawag po, napakadamo, napakadaming bagay na damo-damo. Tapos po may mga tumubo na parang ipil-ipil. Alam nga po pala namin na ganyan ang mangyayari kaya naman nagdala na nga itong asawa ko ng gulok. Nagdala na rin po kami dito ng tubig, timba, tabo at saka walis tingting. Hindi rin nga po pala niya nakalimutan yung brush kasi nga po nasa isip niya ay talagang malumot na naman ayan at kung ano-anong mga nakadikit dahil nga po hindi naman kulong itong pinaglilibingan ng kanyang magulang. So yan nga po ay di talagang ulanin at arawin. At talaga kung mapapansin nyo, ayan nga po may nililinisan pa siyang isang punto diyan pero hindi nga po pala yan sa kanila, tinabasan na lang din niya kasi nga po yung mga punto din ay parang dikit-dikit naman naka. At habang naglilinis nga po pala kami dito ay nakukwentuhan na rin kami at tinatanong ko nga po pala siya. Sabi nga po pala niya dyan sa akin, kilala naman na daw po niya yung mga dumadalaw doon nga po sa mga katabi ng punto ng kanyang mga magulang. Ayun nga po, sabi nga po niya ay nakakakwentuhan niya pa pag nga po dumadalaw sila ng undas dito. Magkahiwalay po kasi kami ni Rexan tuwing undas. So siya po nandito siya sa mga magulang niya. Ako naman po ay nandoon kay Inang at kay Tatang doon po sa San Miguel. O baka naman itanong niyo bakit hindi ako nagtitirik dito ng kandila, eh magulang naman ang asawa ko, or kaya naman ay bakit hindi ako dito pumupunta, eh kasi nga po ay nandoon talaga ako tuwing undas dahil nga po si ating yung nagpaaral sa akin, kaya po ayun nandoon ako kay Inang at kay Tatang kasi po si Inang at si Tatang ay aking inalagaan din. Ito lang naman po talaga yung unang paglilinis namin dito ng asawa ko, pero babalik nga po kami dito sa thirty-one para naman din po makapagpintura at noon nga po pala kami magtitirik na rin ng kandila. Dati naman talaga madalas kami dumaan dito lalo na nga noong hindi pa ako nagtuturo, tapos nagtitirik na rin kami ng kandila ng asawa ko at nililinis-linisan na rin namin yan. At kaya naman po babalik pa kami dito ng thirty-one ay para nga po magpintura kasi naman ay hindi po po pwede na magpintura agad kami sa ngayon dahil nga po mapag-aapak-apakan pa yung puntod na ito kasi naman po ay hindi talaga ito kulong at yung iba talaga ay sa mga taas ng puntod dumadaan. So yun nga po ang mangyari nung mga nakaraang taon na kapag nga po maaga nakakapagpintura ay may mga bakat nga po ng tsinelas dyan. Napakabilis lang din po palang magsitubo ng mga ipil-ipil dito ay akala mo ay ilang taon na itong hindi nalilinis. Napansin ko rin nga po pala na ito nga po pala ay parang akong wala akong mabasang sulat. Pero sabi nga po ng asawa ko, dati naman parang may, nakasu- may nakasulat na pangalan dyan. Pero yun nga po, sabi ko sa asawa ko ay dahil wala ay napag-usapan namin na pag nga po nagkaroon ng oras ay baka po po pwede ka akong pagawa na lang namin ng lapida. At hindi nga lang din po sa maiisingit sa oras kundi maiisingit na rin po sa budget, at diba? <laughs> Eh kasi hindi naman talaga biro ang mga bilihin sa ngayon, kaya syempre paglalaanan din namin mag-asawa yun. Kasi naman kung hindi talaga namin babudgetin yung aming pera, ay ang mangyayari mauubos na lang ng hindi namin <laughs> namamalayan. Kasi nga po ay pag hindi pinaglalaanan ay ayun ang nangyayari kung saan saan na iibili dahil na rin po ay Napakamamahal din naman kasi talaga ng mga bilihin ngayon. Pero dahil na rin nga po para naman sa magulang nitong asawa ko, ay di paglalaanan niya po pala namin ng isasama namin sa budget para kako mapagawa ng lapida itong kanyang magulang dito. Isa na siguro sa mga ugali naming mag-asawa na magkapareha, yun parehong hindi kami marunong dumaing. Yun nga po, pag kami may gustong bilhin, pinag-iipunan namin. Yun bang hindi kami umaasa sa ibang tao or, or para mangutang, para lang po mabili yung mga gusto namin. Talaga kung hindi kaya, ay di hindi. Ay maglubay gayon. Ay, ay, talaga namang para sa aming mag-asawa ay napakahirap naman kasi ng may utang. Kaya kapag may gusto talaga kaming bilhin ay pinaglalaanan namin ng pera or no, sa budget namin, hindi namin, hindi kami umaasa ba or iniisip na mangungutang kami. Kaya siguro ganun ang mindset namin kasi nga ang iniisip namin, saan naman kami kukuha ng ipambabayad? Eh yung amin namang budget ay sapat-sapat lang para nga po panggasto sa araw-araw. O siya, ang haba na ng aking istorya. Ayan na nga po, dumaan na rin kami dito ng niriksan dito nga po sa may Tartaro, sa may kampo, at dahil wala nga po pala kaming ulam sa bahay. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at pagsuporta. Pakipollow po ang aming Facebook page at pakisubscribe ang aming YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Paalam! See you po sa next vlog!